Hello, hello, hello. Hello, hello, hello.
Automatic ka lang dyan.
<laughs> Kaya nga naalala ko mag-ano eh.
Ano na lang?
Hello, hello, hello.
Pausong tawo.
Mag-video-video tayo <laughs> muna ngayon kasi medyo matagal-tagal na akong hindi naggagawa ng video. Kasi nga sa sobrang maulan, sa panahon na 'to, nakakatamad na lumabas ng bahay para magkuha-kuha ng mga video. Tingnan mo sa labas, sobrang maulan. Andito lang kami sa loob ng bahay. Andito si Mary Grace. Ewan ko kung paano to siya nakapatuyo ng ano, mga damit. Parang Busy-busy man sa panunupi, eh, sa sobrang maulan naman ng ang panahon ngayon.
one week.
Sandali, nasaan na yung slippers?
Eh, malulukop na han tagata, kan dilabhan.
Oo nga, ano. Mag-iisang linggo na ang ano, ulan na ito. Andito kami ngayon sa aming maliit na kitchen. Ha?
All around, tulugan.
<laughs> Ito yung kitchen namin. Ano lang kasi kami dito, nagbo-board. Joke. Ayun. Yan yung ano namin dati. Yung bahay namin na yan, di ba, pinakasala namin yan, o terrace. Ginawa na yan kwarto sa loob. Bali, ang sala namin ay nasa loob. Pero may daanan sana doon sa kabila. Isa ngayon nandito ako sa kusina. Ang sobrang maulan ngayon. Maliit lang yung lugar kasi namin dito. Di katulad sa Tacloban, sa Leyte na medyo maluwag-luwag doon. So ngayon, tingnan mo yung panahon na yan, oh. Lagi na lang makulimlim. Pero pag sa akin naman, ay okay lang sa akin kasi nga, lagi akong, ano, naiinitan sa panahon pag sobrang maaraw. Ayan.
Pag hindi ka mag-step, papatayin ko yung electric fan.
<laughs> Kala ko kung sino yung... Yan, di ba? Nag-iba ang ano namin bahay. Pero dito, hindi pa ito napinturahan kasi sobrang maulan dito palagi.
Galit siya eh. Pinatay ko.
Ang alin?
Electric fan. Higa daw siya.
So, ano ba ang sekreto mo na ano, nakapatuyo ka ng ano mo? <laughs> Doon lang sa taas, ayan oh. Yan ang ano namin, sampayan. Kahit maulan, nakakapatuyo kami.
Ay, nga nga, jacket this.
Ha?
Ay, nga dress. Nauna pa nga ito.
Saan na?
Basa.
Kaninong dress yan sa'yo?
Kan Angela ito.
Oo. Marami kaming sampayan. Ito, kaya nga, sabi nga, dapat lalagyan namin ng ano ito, kisame. Sabi naman ni Mary Grace, wag na lang daw, kay para meron siyang sampayan. Ay! Oh!
Ano pagkaon?
Ang dami ko pa naman gatas na inilagay. Wah! Masyado talaga ngayon ang ano. Oh, ayan oh. Iyan ang gatas ko. Tapos, ang laki-laki naman nito, pinuno ko. Sobra ako. Uy! Ano ba naman itong mga langaw na ito? Hindi na talaga magpapigil. Day, oh.
Lag-o ka na ito.
Ha?
Lag-o ka na.
Ah!
Kaysa mag-swimming pa dyan.
Ay, naku, Diyos ko po.
Hindi mo talaga yun mainom pag maka-swimming.
Nanghinayang ako sa ano, gatas ko. Oh my. Okay. So, ngayon meron kaming bisita na dumating. Anay.
Maupay.
Oh, ayan ang bisita ko.
Okay.
Maupay.
Aray, magbaho do kami kay wala kami pakaurupangan.
Simba ko. Kay ano?
Atong CR.
Yay.
Ano, makanto CR, ah.
Ay, niya slippers, uy. Oh, di, di.
Oh, ginmasa ka naman.
Ay, nasakit.
Uy, ginmasa ka man.
Masakit.
Ha? Oo, oh, bless na.
Bless ka na daw.
Nasakit. Naku, na yung lawas.
Yung bahay namin, dati, yan ang sala. Sala yan dyan dati. Ginawa kong kwarto na kay baga didto hin kawawahan, ano ton. Waray ko kwarto, giniinagi-agian la ak.
Wow.
Wiwi ka?
Wow.
Wiwi ka? Oh, ay pagpakarga. Wiwi ka.
<laughs>
사람을 옮길 만큼 따뜻한 법 없으니까.
Ginoo ko. Walang pagbabago yung bahay natin. Paano? Ang laman ng ano, doon sa loob ng kwarto ni Angela. Pinaglalabas dito. Ayan na, oh, ayan, oh, ayan. Galing yan sa kanya sa loob. Imbes na lumuwag dito. Ito din yung plastic na yan, galing din yan sa loob. Ayan. Wala. Hayaan mo na yan. Okay. Ayan, hanggang dito na lang muna. Hindi namamalayan sa loob na maulan pala masyado sa labas. Kasi andito lang kami sa loob. Ayan. Okay, dito na lang. Bye!